Saan ba galing yung marriage certificate? Dapat nagduda kang peke yung dokumentong pinakita sa'yo.
Patay na pala ang asawa mo.
2 years pa lang kaming kasal nang magkaroon ng komplikasyon ng kanyang pagbubuntis. She died on the operating table. Hindi rin nabuhay ang anak namin. Premature kasi yung bata.
Bakit hindi mo sinabi sa akin nung una pa lang?
Paano gagawin ko? Anong maibibigay ko sa'yo na wala ka pa? Nasa iyo ng lahat. Kaya natakot ako. Unang-una, malayo agwat natin. Kung sasabihin ko pa sa'yo na nabiyudo ako, baka tuluyan ka lang mawala ng gana sa akin. Sana mapatawad mo ako. Nakalimot ako. Hindi-hindi na maulit yun. Mula ngayon, wala akong ibang gagawin kung hindi mahalin ka. Let's give our marriage a second chance. Para na rin kay Abby. Ano ka ba naman? Eh, seryosong-seryoso ako, pinagtatawanan mo ako.
I'm sorry. I'm so sorry. You just look so silly in that costume. And I don't know how to take you seriously. I'm sorry.
Ang importante, napatawa kita.
Kung sa bagay, kung willing kang mapahiya, para mapatawad lang kita eh. Ano pa nga bang dapat mong gawin?
Meron pa.
Huh?
What would you say if we spend some time together? Yung tayo dalawa lang. Sa Hong Kong.
Ah. <laughs>
Thanks for dinner.
Yeah. Nag-enjoy ka ba?
Ang daldal pa na ng pinsan mo. Siya lang nagpatahimik dun sa best friend ko eh. <laughs>
<laughs>
Well, I better go. Malayo pa bahay mo eh.
Oh, sige. Mitch?
Yeah?
Thank you, ah.
<laughs> I enjoyed myself. <laughs>
Mitch? I'll go ahead.
Okay. Bye. O ano?
I'm in love!
Loka-loka. Sandali lang. Nagpakadisente ka ba nung hinatid ka ng pinsan ni Jonas?
Remember sinabi ko sa'yo dati that we have to give up some things kasi something better will come along our way? Mitch, eto na yon! Nako, eto na yon!
Ano ka ba, Gina? <laughs> You just met.
Hindi, hindi. I know. I can feel it talaga. I can feel it. He feels the same way for me.
Yeah, I'm sure.
Oh my God!
Ha? Laki na ng utang na loob mo sa akin. Bakit mo ako sinetap sa katukling na yon?
Pero you had a good time naman, di ba?
<laughs> Good time! Sinasakyan ko lang yung babaeng yon dahil nakakahiya sa kadate mo. Alam mo ba kung ano pinag-usapan namin all the way from Makati hanggang dun sa bahay niya sa Green Hills? Reincarnation.
Ayaw mo nun? Marami kayo napapag-usapan. Jed? Anong tingin mo kay Mitch? Alam mo, I just decided on something tonight. Tama ka. Ibang klase ito. Pero, bahala na. Basta hindi ako atas. Pero magpupursige ako.
Good, good.
Agree ka ba, pinsan? Importante kasi sa akin yung opinion mo eh. Do you think she's worth it?
Oo naman.
Hello? Hello, miss! Miss, help me! Help me, miss! I'm lost! I'm lost! I don't know what to do. Don't know what to say. My heart is falling in. Miss! Hello? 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 Miss! Miss, hello? Hello? Hoy!
Hello?
Hello, Paul. Nawawala ako. Sunduin mo ako.
Ha? Nasaan ka?
Diyos ko, asan na ba ako? Bakit? Bakit ako na lang nandito? Bakit? I'm all alone. I'm all alone. Close the window. Diyos ko pa! Ano ba ginagawa ko dito? Ano ba ginagawa ko dito? Ayoko umiyak, ayoko umiyak. Kala ko ba nasa Amerika ako? Bakit parang nandito ako sa lahar? Wala na ako butong pakuan. <laughs> Balik niyo lang ako sa hotel. Magpapaaray ko. Papakabait na ako. Magpapakabait na ako. Promise ko yan. I promise. I swear. I swear. I swear.